Reiterate ko lang yung aking, I will put that in motion, Mr. Chair, that we should invite yung talagang nakipag-secret agreement. Most importantly, former President Duterte, no? Na siya yung nagsalita nito eh, na nagsabi na meron nung previous. Kaya si President Duterte, yung dalawa naman, yung dalawang spokesperson, eh dahil conflicting yung kanilang ano, hindi natin sila kailangan. Kailangan natin dito si President Duterte na humarap. At saka yung Chinese Embassy, representative ng Chinese Embassy na maalam, Mr. Chair, doon sa agreement. Alam niyo po, Mr. Chair, mahalaga ito, no? Nagpapasalamat ako sa dalawang committee. Baka pwede na rin isama natin yung Foreign Affairs Committee sa pag-take up nito dahil yung mga nangyayari na mga bold, yung mga harassment sa West Philippine Sea, ay ito na yung binunga, no? Lalo pong nagiging ano, no, lumalala yung ginagawang harassment ng Chinese government doon sa West Philippine Sea. Kaya nararapat lang po na malinawan na natin to, Mr. Chair.
Mr. Chairman, ano?